Welcome to another episode ng Budget Meal Philippine Loop 2.0 natin. Sa nakaraang episode ay nasaksihan natin ang ganda ng ilan sa mga lugar dito sa Mindanao sa gastos na 1,025 pesos. Sa mahigit 2 taon na hindi pagkikita ay hindi ko na rin pinalampas na hindi bisitahin ang ating kapatid na si Biyahe with Ken. At sa episode na ito ay binisita na rin natin ang ilan sa mga kaibigan at katrabaho natin.
Ayan. Si Motodeck.
Susubukan natin habulin ang ating kapatid na si Boy Perstaym na ngayon ay nandito sa Mindanao.
Kilala niyo ba yan?
Ano nga ba ang mga aabangan ninyo sa amin sa lugar kung saan marami tayong mga kapatid na Muslim?
Kung kaninong van yan? Oo, sige, hindi kami magbabayad ng siomai. Yung kape, babayaran namin.
Tara at bakbakin natin ang lugar ng Cotabato, the Philippine Loop 2.0.
Ganyan. Yan. Tapos kuha kayo sa sticker. Samahan siya ng matanda.
Ako si MotoGP, isa akong vlogger,
Yung unang pinahakot mga nito.
a certified Philippine Looper, and a certified tindero ng kape sa kalsada. Marami na tayong nagawang content. Lumibot sa buong Pilipinas, naging MC taxi rider,
People nagko-content na ano ba? Na hindi
naging libreng angkas na rin.
yung close, yung ganyan, yan, ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan.
At uulitin ko, nagtitinda ng kape sa kalsada. Pero iisa pa rin ang hinahanap-hanap ko sa mundo ng pagmumotorsiklo, ang gumala. Kaya tara, samahan niyo ako sa istorya ng buhay ko at tuklasin ang mga bagong pangyayari na magaganap.
Ganda lugar. Nililibot kami 1 kilometer away lang doon. Dito sa may Caltex.
So, good morning mga kapatid. Nagpasensya nyo na may laman yung bibig ko. <laughs> Kumain akong tsokolate. Para yun yung maging <clears throat> energy ko for today. For this morning. <clears throat> Alis na tayo. Take off na tayo dito kila Ken. Ken, tol, bro, maraming maraming salamat sa'yo. Hanggang sa uulitin, kita tayo sa Luzon. O kaya sa muling pagbalik ko dito sa Davao. Hopefully, kasama na natin si Maclean. Bye-bye, brother. Namiss kita talaga. Hindi ko na ginising si Ken, mga kapatid. Kasi puyat yun. Actually, puyat din ako. Hindi ako masyado makakatulog. And may mga pinrint kasi siya na para dun sa business niya. Si Ken ngayon, mga kapatid, siya, parang printing business, yung mga tarpaulin, yung mga pang giveaways, mga ganyan. Kaya Kagabi, after na dumating sila nung partner niya sa bahay, eh agad-agad niyang inayos yung mga kagamitan, mga machine niya at yung mga materyales niya para dun sa order sa kanya. Eh, sa mga taga Davao dyan, or malapit, or willing na kahit hindi ganun kalapit, willing na magpagawa kay Ken, message nyo lang po siya.
Di ba kayo nagtataka kung bakit wala kaming bonding moment ni Bayahe Ken? Ganito kasi yan. Pero bago yon, ito muna.
Tayong subscriber na nagpunta rito. Parang ikaw ba yon?
Sino?
Yung dating nagdala sa amin ng prutas?
Oo.
Oh. <laughs> Ayun, natatanda bro.
Binigyan ko.
<laughs> Ayan. So siya yung dating nagdala sa amin, kasama niya yung anak niya ng prutas.
Oo, pasok mo yung clip dito.
Saging.
Ah, yan, panoorin niyo.
Pasok mo. <laughs>
<laughs> Paghahanapin mo ako ng clip. <laughs> Pero nandun naman yun, naka-vlog naman yun.
Oh, dito.
Meron bang saging sa bahay? Kalimutan kong madala.
Ah, okay lang bro, walang problema.
Okay lang kasi dati nagdala siya ng saging eh.
Ah.
Oh, ito yung video na to.
<laughs>
Baka akala nyo, ano akala nyo sa'yo, unggoy?
Pahihirapan ako paghanapin ng clip. <laughs> Oh, bigyan natin yung sticker.
Lagay mo yun ha.
Thank you.
Yan. Limited yan bro, 2.0.
Oo nga eh.
Yan.
Hi.
Yan. Si Jonard, every time na malalaman niya na nandito kami ng Hampas Loopers, kilakin, hindi pwedeng hindi dadaan yan.
Oh, naalala mo. Nung nakaraan.
Eto yun! <laughs>
Oh, ito yun oh.
Eto yun! Atay tayo dyan. Oh, pangilan mo na dun? First, pangalawa pa lang to tayo nagkita eh, no?
Pangalawa. Kasi noong unang beses, <laughs> ito yun.
<laughs> Ito yun! <laughs> Tapos, sino yung nagpunta dito dati?
Kami.
Hindi, yung nag-interview.
Meron din siya si Kino. Ah, si ano, Bromax.
Si Bromax.
Si Bromax yun.
Oh, eto yun!
Ito yun, si Bromax. Tsaka si Bromax, nakita natin sa ano yan.
Doon sa yung ipaprank dapat si Boy P.
Butuan. Oo, Butuan.
Oh.
Ito naman yun.
<laughs> So, lahat na lang throwback. <laughs> Oh, tingnan niyo yan mga kapatid. Talagang pagdating dito sa Mindanao, especially Davao, marami tayong mga kapatid dito na supporters, subscribers, lalo-lalo na yung mga malalapit kay Ken, di ba?
Oo.
Sino yung mga malalapit sa'yo?
Jonard.
Jonard.
Oo.
Sino ba?
Noong nakaraan, ito yun. <laughs> Siguro,
<laughs> Hindi, stop ko na kasi ang daming throwback eh.
hindi, sigurado ka ba na may footage ka nung nakaraan?
Pag wala, hanapin ko sa'yo.
Wala din akong footage. Sigurado ako wala akong footage dun eh.
Wala kang footage. Eh, paano yun?
Oo. Baka sa vlog mo. <laughs> Hanapin mo.
Maclean, baka meron ka.
So yun, cut ko muna dito kasi baka sumobra yung throwback namin, di ba?
Oh.
Mahirapan ako maghanap ng footage.
Hindi.
Ano yun?
Okay na, isa episode na yun. Oh, sayang.
<laughs> Ang haba nun.
Malaki gastos mo sa Philippine Loop, di ba?
Malaki, malaki, malaki.
Oh, kailangan makabawi.
Oh.
Oh, 10 minutes, hindi, 10 minutes.
10 minutes. Oh.
Oh, tapos upload. Wala na edit, diretso na.
Diretso na.
Oh.
Isang episode to.
Isang episode, syempre sayang eh.
Grabe yung throwback pa lang sa episode na.
Oh. Hindi, ibalik mo yung dati, yung throwback.
<laughs>
Panoorin nila.
Yung mga throwback.
Oh.
Ah, panoorin niyo yung mga throwback.
Ang napanood nyo ay ang pinaka-bonding moment namin ni Biyahe with Ken. Iba talaga ang kulit na nabubuo sa amin kapag magkakasama kami. Sayang nga, wala ang ibang OG members ng Hampas Loopers. Pero baka nabubuo pa rin ang tanong sa inyo kung bakit ito lang ang naging bonding moment namin ni Ken. Yan ang kadahilanan, abala na kasi siya sa mga negosyo niya. Bilib ako sa kanya kasi nakafocus siya sa mga negosyong meron siya ngayon. Naiintindihan ko yon dahil ang buhay vlogger ay hindi permanente. Kaya naman, binisita na lang natin ang ilan sa mga katrabaho natin sa Shih Fa dito sa Davao. Tara!
Ayan, ito yung office and warehouse ng Shih Fa Tyre Philippines dito sa Davao City. Sa lahat ng mga motorcycle shop dyan na gustong mag-avail or gustong maging distributor or reseller ng Shih Fa Tires dito sa Mindanao. Sa part ng Visayas, meron tayong distributor, main distributor ng Shih Fa Tires. Ang name nila is Cebu Besmin. Tama? <laughs> Cebu Besmin na distributor. So hanapin nyo lang yan kung mga taga Visayas kayo. But here in Mindanao, syempre, itong Shih Fa Tyre itself ang nagsusupply ng mga gulong natin dito. Solid yung Shih Fa Tyre. Ginamit natin from Imus hanggang dito sa Davao. Eh, goods na goods ako doon. Wala pa akong aberya, wala pa akong nararamdaman na kahit ano. And kahit sa bangkingan, solido. Di ba sir, no? Ma'am, no? <laughs>
Binisita na rin natin ang kapatid natin si Genoma kung saan tayo nagpa-maintenance during our Philippine Loop ng Hampas Loopers.
Yan. Napacheck ko kay Boss Gino. Kasi may nararamdaman akong kabig.
At ang kapatid natin at katrabaho natin sa Shih Fa na si Motobabe PH.
Hello! Ayan. Si Moto Babe, kung makikita nyo, nakasuot siya ng Shih Fa.
Support.
Support, syempre, of course, parehas kaming ambassador ng Shih Fa. Eh, nag-usap kami. Today lang, no? Kahapon.
Kanina lang umaga.
Oh, kanina lang.
Umaga, mga umaga yan.
Sabi ko, magkita kami as an ambassador of Shih Fa to support and to show unity. Syempre sa mga ambassadors. So, sa mga ambassadors ng Shih Fa dyan, if ever lang na mapadaan kayo sa mga lugar ng mga ka-ambassador natin or same influencer with Shih Fa Tyre Philippines, try to reach out and of course, hope na magkita-kita kayo. O tayo, magkita-kita tayo. Di ba, no?
Yes.
Kaya, ganun lang.
Support.
So, ano muna kami? Kwentuhan, And chill. Then, syempre kailangan pa natin matulog na maaga dahil maaga pa tayo bukas. Diba?
Bakbakan na naman.
Bakbakan na naman. <laughs>
Hindi ko na rin pinalampas na hindi kumain ng pares, mga kapatid.
May pork pares tayo mga kapatid. Tapos, only to. Parang only rice siya. May soft drinks na rin kasama. Tikman natin. Sugahan natin.
Yan ang mga ganap sa akin sa loob ng isang araw na nagstay ako ng Davao, mga kapatid. Kaya ituloy na natin ang kwento. Tara!
Sakto lang.
So, meron tayong <clears throat> 147 kilometers, 2 hours and 57 minutes na ida-drive papunta lang yan sa GenSan. Pagdating sa GenSan, kailangan ko mag-decide kung dadaan pa ako ng Digos, Kidapawan, hanggang Cotabato, or from GenSan to Cotabato na. Okay, so bago tayo umalis, dasal muna tayo. Oh Lord, Panginoon, maraming salamat sa araw na ito at sa 6 na araw na nagdaan, Panginoon. Maraming maraming salamat sa proteksyon, kaligtasan na ibinigay mo sa akin, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, ang patuloy na proteksyon at kaligtasan sa biyahe kong ito sa Philippine Loop 2.0 hanggang ako'y makauwi sa aming tahanan at sa araw-araw na aking pamumuhay, O Lord. Lord, ilayo niyo po ako sa anumang kapahamakan at sa lahat ng masama, Panginoon. Ikaw na, Panginoon, ang magbigay ng protection sa akin. Yakapin po ako, Panginoon. Samahan mo ako, Panginoon, sa rides ko na ito, Panginoon. Gayon din, Panginoon, maraming salamat sa mga taong tumulong sa akin, sa mga taong nagpatuloy, nagbigay ng makakain, Panginoon, at nagbigay ng pagmamahal, Panginoon. Suporta, Panginoon, sa aking biyaheng ito, Lord. Gayon din, Panginoon, sa mga mamimit ko pa po, Panginoon, along the way, all throughout this journey, Panginoon, ingatan mo sila, Panginoon, i-bless mo pa po sila, Panginoon. Lord, muli, Panginoon, ako'y nalalangin, lumalapit sa iyo, Panginoon. In Jesus' name I pray, O Lord. Amen. Siguro, pagas tayo para meron tayong official receipt na galing tayo ng Davao. Pa full tank na natin to. Boss, full tank. Full tank. Davao pa ba to? Davao pa. Full tank, pula, premium. Okay na, 298. So, kilometer reading natin is 8,894 kilometers ang current kilometers ano natin. And then, ang pinagas natin is 199.88. Picture natin. By the way, among the Hampas Loopers, mga kapatid, Apat lang kami na certified as a Philippine, as a finisher or yes, as a finisher ng Philippine Loop Tour, Philippine Adventure Tour. Dahil si JM at saka si Ken ay hindi nakapagpasa ng kanilang mga dokumento kaya hindi sila na-certified. Welcome Davao del Sur! Ay, what? Grabe, nagpapakita na ulit mga kabundukan. Napakaganda, oh. So, nandito na tayo sa province of Sarangani.
Back from another funeral.
Ito po.
Why should I stay here, but where can I go?
Shout out kila sir at saka kila ma'am.
Do you still bother, or are you sick of it all?
Hindi ko talaga makakita yung Gensan na I love Gensan.
Why do you stay here, nowhere to go?
Alam ko dati dito lang yan eh, may malaking Gensan na nakalagay.
No one could love you like I do.
Pagutom na ako dito. Hanap lang tayo ng pwede nating mapagkapihan.
We're breaking up, we're breaking up.
Iihi din ako. Ito yung si Kuya, nakahingi sticker.
What kind of virus am I to you?
Ayan, sige tayo. Thank you.
Easy of night, I am the view. We make a castle to ruin.
So, alright mga kapatid. <clears throat> Time check, 7:54 in the morning, AM. Dapat nagbablog ako doon sa McDonald's kanina, hindi ko na ginawa kasi may music and makaka-copyright tayo. So ngayon, dapat magbabayad Digos pa ako. Tapos Kidapawan, ayan o. Dito dapat ako dadaan sa Digos. Babalik sana ako. Tapos Digos, Kidapawan, pag ganun, papuntang Cotabato na sana. Kaso, ang total kilometers niya nasa ano eh, 127 plus 140, 200, parang mga 250 kilometers. Ito 187 kilometers. Yun talaga plano ko. Babalik talaga sana ako, magbabayad Digos ako. Kaso it happens na may nararamdaman ako sa motor ko. Kumakabig siya. Ayun, dapat magbabayad Digos tayo mga kapatid. At saka Kidapawan, side trip sana tayo doon sa mga kapatid nating hot Kidapawan. Yun talaga yung plano ko kagabi. Nakikipag-communicate ako kay sa presidente ng Hot Cotabato, kay Bro Nash. Kaya rin ako nag-take off ng maagang maga sa Davao is dahil nga doon sa side trips na yon. Kaso nakakaramdam ako ng hindi maganda doon sa motor ko. So yung dating sakit niya na parang kumakabig-kabig, nararamdaman ko na naman siya ngayon. Kaya nag-decide ako na instead na daanan ko yung mga yon, eh hindi na lang muna.
Mas importante na makarating tayo agad ng Cotabato, mas maaga, mas maraming oras kung sakaling ipapagawa natin to doon ang magagamit natin. So, yun ang reason ko kung bakit di na ako magdidigos at saka magkikidapawan. Sa susunod na lang ako, mga kapatid, dadaan ng Hat Kidapawan o ng Kidapawan at doon tayo magkita-kita uli. Ano? Nakakaramdam talaga ako ng ano ng kabig. Eh, mabigat pa yung dala-dala natin. Kaya hindi ako komportable. See you mga kapatid, Cotabato na lang tayo. So, magpapa full tank na rin ako dito mga kapatid para dire-diretso na biyahe natin. Bossing, full tank. Premium. So, ito yung pinakarga natin, 280 pesos. Ayan o, 0.15. Ang kilometer reading natin is 9,042.60. So, picture natin yan. Yan. Then, save na natin yung ano natin. Shoutout T-by G. Napaka-accessible, napaka useful na itong version 3 na belt bag natin. So, nakikipag-communicate tayo sa mga kapatid nating Hat Cotabato para ma-assist nila tayo papunta sa kanilang lugar. Sa lugar ng mga kapatid nating Muslim. Thank you po. City of Koronadal. Ayan o. Municipality of Tantangan. Alright, sa Kurong tayo. Left turn tayo dito. So, Cotabato City, 86 km. Pamahalang bayan ng Islam. Islam nga ba pagkakabasa ko doon? Baile Liapal Samsi. Yun, Municipality of Ampatuan. No, so doon tayo galing. Kaya, hindi na tayo papasok kasi napuntahan na natin yan. Pipicture lang tayo. Datu Odin Sinsuat Municipality. <laughs> Basta. <laughs> Oh. Ano, tara? Bro, nasa likod. Ito talaga gusto ko sa ano, pag sinusundo kami ng Hot Cotabato, solid yung takbuhan. One. Half one.
Kilala nyo ba yan? <laughs> Kung kaninong van yan? <laughs> Solid, solid. Solid. <laughs> Aba, ako dito na lang ako sa gilid. Mga tropa. <laughs> Oh yeah. So bro. <laughs> Thank you. Thank you, thank you. <laughs> Ah, ganon. Ah, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Maganda yan.
Pahinga ka muna, may pahingaan dito.
Ah. Kapit lang. <laughs> Munti ka. <laughs> Nakakapit po. Talaga naman. Galing. <laughs> Talaga.
Hindi ko nakita. Walang iyakan.
Usa, kasama na natin si Jennifer.
Ah, si Jennifer. Payat mo!
Payat ko ba?
Oo.
Eh, walang kain-kain papunta rito eh. Titipid ako eh.
Grabe naman tipid mo ay.
De, joke lang, joke lang. Si Maclean. Nandyan. Ay, saglit lang. Yeah, boy!
MotoGP!
Kumusta?
Ayos lang bro, ba't ang dilim?
Ah, ewan ko. <laughs> Oh.
<laughs> Grabe, ang sarap naman bro.
Kaya nga eh. Solid, solid bro, solid.
Welcome dito bro sa amin sa Cotabato.
Oo nga, oo nga. Maraming salamat sa pag-invite sa akin dito, Boy P, sa Cotabato. Ano?
Kastig ng buhok mo ha. Yabang na yabang.
Ano ko?
<laughs>
<laughs>
Mukha siyang ano, mukha ka ano, Jollibee, ano, mukha ano, manok.
Mukha ang Green Day.
<laughs> Mukha ka 45 days.
Ah, Diyos ko. Ayan, nagtagpo na kami ni Boy Perstaym dito sa Cotabato pa. Sa inaba-haba ng Luzon, Visayas, Mindanao. Muntikan pa kaming sa... Ay, hindi na kayo magdodapitan eh, no?
Hindi na, ikaw na yan.
Hindi na. So, dito na kami nagtagpo sa Cotabato kung saan narito yung mga kapatid nating Muslim. Ang Hot Cotabato. So, ayun. Papahinga lang, konting medyo mataas yung adrenaline natin. Bakbak eh.
Bakbak.
Oo, bakbak bro.
Ikaw pa. <laughs> Sabi ko, mahabol mo talaga kami.
Ah, di ba? Oh, ayun. So, pahinga lang muna. Yeah? Jennifer! <laughs>
Ah, Jennifer.
Siyempre, bibigyan muna natin sila ng limited edition MotoGP
Oh, ayan,
Wow, may limited.
Philippine Loop 2.0. Oh.
Ayaw nga, no?
Ayan, insan. Pag ikaw hindi mo dinikit sa noo mo yan, ha?
Tapos ito na yung version 1.
Oh, yan, meron pa siya ng version 1, oh. Woo, solid talaga, bro. Bro.
Ang mahal siguro nito.
Thank you. Thank you, thank you.
<laughs> Solid.
Ano to? Pinagawa mo?
Sponsor ng ano. Siyempre, impression free shop.
Oo, ang ganda.
Oh, ganda ng quality, oh.
Yeah. Solid, solid yan.
Matapos ang mahabang biyahe mga kapatid, hindi ko na pinalampas ang hinaing pagkain ni Ma'am Priscilla Go na may kasamang masayang kwentuhan at balik tanaw ng mga nakaraan.
So may initial ano na. Ano tawag doon?
Finding.
Findings. May initial findings na. Possible na natuyuan.
Tuyuan ng grasa sa
Lasadi! <laughs> Yon. So, tingnan natin.
So, i-repack natin.
Repack na lang daw yung tipos. Sige, sige.
Para bumalik sa dati.
Oo.
Hindi lang masarap na pagkain ang suporta ng mga kapatid natin dito sa Cotabato.
I-vlog mo.
Pati masahe ay nalibre na rin natin. Mukhang alam nila kung anong pagod ang nadarama natin sa ngayon. Maraming maraming salamat syempre sa Swedish Massage.
So, ayun, si Sir, ano pangalan mo, sir?
Sab.
Sab.
Opo.
Okay, substitution. <laughs> Si Sir Sab, yeah.
Hello.
<laughs> Cut, cut, cut. Mali, mali. Si Sir Sab yung owner ng everything, ano? Swedish Massage Spa.
Swedish massage. Yes po.
Eh, dito yan sa may Cotabato City. Eh, nagbablog din siya si Everything in Cotabato.
In Cotabato.
Ah, everything in Cotabato.
Yes po.
Everything in... Bakit Everything in Cotabato?
Lahat ng bagay sa Cotabato.
Opo, before <laughs> binablog food vlogger ako.
Ang galing! Oh. Food vlogger.
And then marami nagme-message na gusto magpa-promote feature ng business nila which is non-food. Sabi ko, kung Cotabato Food Guide ang name ko, very limited siya.
Limited.
Everything in Cotabato para wide.
Lahat ng bagay.
So, ibig sabihin,
<laughs> Kung anong meron dito.
Lahat ng meron.
kung ano meron dito sa Cotabato, yeah.
Yes, kung anong mga ganap dito, food man, events, story
Oo.
Pwede.
ng people, ng tao.
Oo, ganon.
So na ano natin, napopromote doon.
Anong chismis dun sa kabila?
Paisip ko kung saan banda.
<laughs>
Maraming chismis, maraming nangyayari dito.
Oh, talaga ba? Hindi. Kasi di ba everything in Cotabato, sa everything. Parang ganon.
Pero ang ganda ng name ah.
Oh, ang ganda ng name. Catchy siya. So, ang rate nila dito, nag-start sila ng 150 from 9 a.m.
Diba?
8, 8,
8 a.m.
8 a.m.
to 9.
10.
Hindi, 1 hour lang yun, di ba?
Hindi, 8, 8 to 10 po, di ba po?
8 to 10 ba?
8 to 10.
8 to 10 po.
Ayun, sorry. 8 to 10 pala. Ang labo tuloy ng ano ko. 8 to 10 pala, 150. Then 10 to 2, 200. Then 2 to 9, 300. So, yun yung rate nila rito. So, 1 hour yun. 1 hour lang.
Dito sa, kunyari, for example, nagkasunod-sunod yung customer nyo.
Yes po.
Ilang beds meron available?
6 po.
6 beds.
Yes po.
Sabay-sabay yun.
Mm.
Eh, paano kunyari natatagalan yung iba? Pwede sabay, no?
So, yun, kung willing to wait sila, pwede.
Hindi, pwedeng tabi, no?
Yes po, pwede, pwede. Yung mga couple. May mga couple tayo na ano.
Ay, kopo lang. Kopo lang, kopo lang. Oh.
Yes.
<laughs> Kala ko stranger, tabi siya.
Dito sa sopa.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Pag kailangan na ba?
Oo. Wala na talaga eh.
Baka aawa.
Masakit na talaga eh. Ganun.
Dapa.
Oh, tapos.
O gusto mo na, pag wala na talaga dito, gumay na ka na lang.
Oo. Yeah.
Hindi, pwede to.
Di ba?
Pero kung hindi talaga ma-cater, sir, kung hindi na talaga ma-cater, like hindi na kaya, baka soon mag-offer kami ng online.
Online massage.
Bali, video call lang tayo. Tuturuan ka lang namin, sir. <laughs> Saan ba tayo? Ano sabi mo, sir? Sir, masakit yung dito, sir. Sir, iano mo lang, i-in mo lang.
Oh.
Balik ko lang mismo mag ano.
Scam yun ah.
Tutorial pala!
Tutorial.
Tutorial na.
Oh. DIY.
DY.
DIY massage.
DIY massage. Gaganunin mo lang.
Pero magbayad ka pa rin through GCash sa amin.
Oh.
Pero hindi na ganun. Halimbawa 150, 50 na lang.
Oh.
May discount na.
Solid yun ah. Kasi kung mabagal yung internet, medyo matagal yung massage. Pero kung mga
Ay, bakit nakito? Sir, nagbabuffer. <laughs> Ganun, ganun yung kamay.
Pag ganun. Tama. Tama na.
Uy, may minamasahe, hindi pa pag-relax ata. Uy.
Para kay Prestong, maraming maraming salamat sa pag-aasikaso sa aking kabayo.
Tuyo. Nagkalawang na siya. Nagkalawang na, oo.
Local yan.
Hindi, ito yung stock.
Hindi.
Replacement na to.
Replacement to.
Okay.
Bagus.
Pero hindi sa Racing Monkey.
Oh, ayan na!
Anong kulang na Racing Monkey?
Ito ba siya?
Blue.
Oh, original yan. 550 yan, maganda.
Ito, yung sa akin, stock pa yan.
Local, local yun, local.
Local.
Bakit yun ang ginatinda, local pala?
At sa may bahay ni Prestong, maraming maraming salamat sa siomay.
Ano to?
May take home pa.
So,
Paubos na.
<laughs> paus na yung sa'yo.
Sarap eh.
<laughs> Parang hindi nakaligtas yan ah.
Hindi na, wala na. Taob na mamaya.
<laughs> Habang ginagawa si ADV natin, ni Prestong, nag-ano kami, sa siomay kami. Yan. Si Jennifer, si Boy P, tsaka syempre ako. Tapos mamaya yung kape. <laughs> Huwag kakalimutan yung kape, te, ha. Oo, sige, hindi kami magbabayad ng siomay. Yung kape, babayaran namin.
Muslim, isang katagang hindi gaanong kilala ng iba. Naniniit sa mga isipan ng marami ang gerang naganap sa lugar ng Mindanao.
Yan.
Pero di ba kaparehas lang natin sila?
Alright.
Masayang nakikipag-usap, nakikipagtawanan, umiiyak din katulad ng marami. At higit sa lahat, likha ng may taas.
So bakit natin sila katatakutan? Kung sila nga, minamahal tayo. Bakit di natin alisin ang pagkakaiba ng bawat relihiyon? Hindi ba mas maganda kung pagmamahal ang mangibabaw sa atin? Kaya sa mga kapatid ko sa lugar ng Cotabato, mahal ko kayo. Kaya sana this year, this coming September, mga kapatid ko Muslim dyan sa Cotabato City, I hope na magkita-kita ulit tayo. O yan na, nagparinig na ako sa inyo. <laughs>
Next year?
Next year, 3.0. Ah, hindi,
Hindi.
hindi, ibang title na yon. Kasi dalawa tayo, duo eh.
Biyaheng galit.
<laughs> Paano yung ano? Paano yung thumbnail?
Thumbnail.
Lilipad na lang ako.
Ganon, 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 ganon.
Pag nandito na sila sa ano,